Hi everyone! Welcome to my channel, Alamais Food Vlog. Itong video na to ay yung pinuntahan namin nung pumunta kami doon sa Poro Point Marine Training Camp. Nung pumunta kami doon, bawal mag-take ng videos doon sa mga trainees because when we were there, kataon na drilling ng mga marine, pero bawal mag-take. So, doon na lang kami sa dagat, sa beach. So, I'll take you from here, I'll take you there. So, ito yung Poro Point doon sa Bauang, La Union. Nasa loob ito ng Marine Training Camp. Hindi makakapasok ang publiko kung wala silang kilala sa loob na magpapasok sa kanila. So, we are fortunate enough na ang kasamahan namin, opisyal ang kapatid niya doon, kaya nakapasok kami dito. And enjoy the rest of the videos. Magsuot sila ng lifesaver jacket para lalangoy. Tara na, tara na, maglangoy. Ay, ya, ang lakas ng daluyon, oh.
Yehey!
Ay, kayo. Ay, hangko pa yung kaya nga
Di pa nabasaon.
Nabasaon na di.
Hindi ko lahat nakuha ang buong kaganapan, but anyways, hope you enjoy watching my video, and thank you for watching. And if you are new to this channel, please click like and subscribe so that you will be updated for the next video. Click nyo yung notification bell. Thank you and bye-bye.